Malakas sa coolant, isang galon ubos agad pero walang tagas. Ngayon may dalawa tayong ito nakakabit sa kanya, engine thermostat. Ito naman yung thermostat natin para malaman natin kung kasi tinisting to kanina ay mag-open. Ngayon mayroon tayong gagawin tutorial, dalawang engine thermostat, yung stock to, yung sa akin, ito naman sa nakakabit. Yan, titingnan natin. Ito kasing isa, yung sa kanya hindi nag-open. Yan, titingnan natin kung mag-open yan. Kulo tayong tubig. Yan, titingnan natin, buhusan natin. Tingnan natin kung mag-open. Yan. Naibulubog lang natin ang ilang minuto. Kung nag-open. Pero parehas sila na may problema rin itong sa akin. Pero titingnan natin kung gaano kalaki yung open ito. Pero may problema na kasi ito, stock up din to. Pero titingnan natin kung nag-open siya. O kahit pa paano nag-open siya. Bumukas siya. Bumukas siya ang bahagya. Yan o, bumukas siya. Kaya titingnan natin itong isa, yung sa kanya. Totally talaga wala. Oh. Ayun. Naman yung radiator. Tingnan natin kung nagsisirculate. Ito.
Babawas na po.
Hindi. Titingnan natin. Kala mainit yan.
Ano yung ganyan?
Yan, yan pa yan. Yan, tilasin pa natin ng mineral.
Tinanggal na yung ano sa akin eh. Yung nandun, yung parang pinaka
Tingnan natin kung nagsisirculate.
oo, thermostat. Ang akin, tinanggal na talaga. Wala nang thermostat yung sa akin. Hindi naman daw kailangan yun. <laughs>
Kailangan pa yan. Aircon mo. Aircon mo daw para malaman natin kung gaano kalakas ng circulate. Hindi siya nagsisirculate siya.
Kurap ako dati, pero ano na,
Hindi siya nagsirculate.
ngayon wala.
Mineral pa yung ginagamit natin mga ka-idol. Ano na so? Hindi siya nag-circulate so. Tol, hindi nagsisirculate. Hindi siya nagsisirculate.
Hindi, ayun.
Subukan natin pa.
Dapat yan, umiikot.
Oh, dapat iikot yan. Kasi walang thermostat yan. Tinanggal yung thermostat yan eh. Tinanggal ko na. Tinanggal ko yung thermostat para malaman kung magsisirculate.
Sa akin, ganyan eh. Walang thermostat, kaya umiikot.
Oo. Ibig sabihin, barado din yung radiator mo.
Wala talaga. Bula lang siya.
Dapat ipo-ipo yan eh.
Oo. Barado din yung radiator mo. Hindi lang sa thermostat.
Tsaka ano, bumubula, wala yan. Well, hindi, ano yan sa
Head, sa head, hindi naman. May ano pa lang yan. Wala, ayaw. Hmm? Kahit i-bleed natin i-bleed. Sige. Ayaw talaga. Ayaw mag-circulate.
Wala yung thermostat. Ay, bago pa radiator.
Oh, pakita mo sa'yo. Tingnan sa'yo.
Yan na walang thermostat yan.
Titingnan natin. Walang thermostat din to. May mineral ka ba? Tingnan natin. Walang thermostat. Tinanggalan rito. Pinto ng may-ari. Ayan, pagbasehan natin yung sa'yo. Tingin ko barado radiator mo. Hindi lang thermostat. Kasi oh, palit radiator.
Ay, bago pa radiator. Ako, nagpalit na rin ako radiator. Kasi nabutas na eh.
Ayan. Yan oh. Kaso may pressure pa lang siya.
Iikot yan.
Yan oh. Oh. Kita mo ikot?
Oo.
Oh.
<laughs> Ipo-ipo.
Sa'yo wala eh.
Ganyan naman yun nag-ikot.
Noon?
Umiikot.
Ano, testingin mo na thermostat?
Oo.
Umiikot sa kanya. Sa'yo hindi. Mayroon?
Patay yung compressor. Umiikot.
Ayun, mayroon.
Meron, no?
Nung uminit na. Oh, mayroon siya nung uminit. Kaso yung bula sa kanya.
Bumubula, no?
Mahina.
Okay. Baka kulang pa sa blade. Bibilid pa natin. Mayroon siya. Mahina. Mahina yung ano niya. Yung ikot. Huwag mo na punuin, huwag mo na punuin.
Papatay lang.
Yun, mayroon siya. Mayroon sa baba. Yun oh. Ah, lakas!
Ayun na, umikot na.
Malakas, oh. Malakas pala.
Pero bumubula, no?
Yun lang, bula.
Coolant yan. Coolant dito.
Ayun na, umikot na ulit.
Ayun. Mabula. Mabula. Huwag mo nalagyan sa'yo.
Malakas eh. Pero mahina pa rin yan pag ganyan. Pero nagsisirculate siya kahit paano. Huwag mo na lagyan. Bi-bleed lang natin. Ano, thermostat lang? Sige, sige. Patay mo na, son. Patay mo na. Patay mo na. Hindi siya ganun. Mabula lang siya. Ayan, wala. Ito, napalitan na natin thermostat. Drain na lang natin. Bleed. Sa bleed pala. Na-coolant na. Mayroon na. Yan. Pero yung bugso siya, oh. Mabula siya.